Hello mga mi and Another assemble na naman tayo ng metal rack organizer. Eto nga palang pangalawang order ko ng metal rack organizer ay ilalagay ko naman siya sa kwarto, lagayan ng mga nakatuping damit. Dahil nga kulang pa kami ng lagayan ng mga damit ay ito nga ang naisip ko. Kaya naka-order na naman ako ng pangalawang steel rack. Ang una ko kasing in-order ay nilagay ko sa kusina para sa mga baso at pinggan dahil nga nakalagay lang sa lamesa ang mga pinggan namin noon. At ang gulo nga tingnan, ngayon ay medyo maayos ng tingnan dahil meron na ngang maayos na lagayan. Anyways, ito nga palang pangalawang order ko na steel rack ay kompleto pa rin ang mga tools or tornilyo na kasama at may pasobra pa nga. Hindi nga rin nagtagal si Dada mag-assemble dahil siguro nakabisado niya na ito dahil pangalawang assemble niya na ito. Pagkatapos naman mag-assemble ni Dada ay pumunta na nga ako sa kwarto at tinanggal ko nga muna yung mga drawer. Ililipat ko nga lang ito dito sa kabila dahil dito ko nga plano ilagay yung steel rack. Medyo nakatipid nga ako ngayon dahil kung drawer nga yung nabili ko, magkano yung nagastos ko? Siguro mga nasa 2,500. Pero dahil nga steel rack ang pinili ko, eh 1,300 lang ang nagastos ko, o diba nakatipid pa. Ganon talaga tayong mga nanay, kung saan tayo makakatipid ay doon tayo. Anyway, lilinisin ko nga muna bago ko ilagay yung steel rack. Ganon nga siguro kapag merong bagong gamit ay naglilinis muna tayo. Nakaka-excite na nga rin at gusto ko na nga rin ilagay yung mga nakatuping damit. Ako na nga lang ang nagbuhat nito at magaan lang naman dahil busy nga rin si Dada at nagpapakain ng mga baboy. Ayan, saktong-sakto nga siya dito at hindi naman masikip. At pagkatapos ko naman mag-arrange ay tinapos ko muna yung mga tupiin ko. At excited na nga rin ako nilagay kung maganda ba tingnan. Nakapagtupi na nga rin ako ng ibang mga damit kanina. Ang ilalagay ko nga lang sa may steel rack ay yung mga pambahay lang para madali maubos at hindi maalikabukan. Dahil kung ilalagay ko ang ibang mga panglakad na damit ay maaalikabukan lang dahil may stock lang. Kaya ang mga pambahay lang ang naisip ko. Alam nyo ba, isa nga rin tong investment ko sa pag-a-affiliate ko. Ang sarap talaga sa feeling kapag nakakapundar ka ng mga gamit sa loob ng bahay. Ito talaga yung nagpapasaya sa ating mga nanay ang mga gamit sa loob ng bahay. At eto na nga, medyo maayos na ngang tingnan at maaliwalas at nadagdagan na naman ng maayos na lagayan. Medyo nakulangan pa nga yan sa mga tupiin dahil marami pang mapaglalagyan. Hindi talaga ako nagsisi sa na-order ko dahil maganda rin pala siyang lagayan ng mga damit at madali nga lang siyang ilagay ang mga nakatuping damit. Eto na nga, from this na magulo tingnan noon to this na maaliwalas ng tingnan. O mga mare, kung gusto nyo nga rin ito kung saan ko murang nabili, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Salamat sa panonood. Till next video!